Morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating Swertres and Lotto Tipster o to the Guide and Style Combination, mga kaidol, no? May bago tayong update sa September 3, 2024 sa pang 2 PM draw. So ang kabuuang result kahapon sa September 2 sa Swertres National 3D Lotto Result, sa 2 PM is 304, sa 5 PM is 749, sa 9 PM is 671, 4D 9858, at sa last two Mindanao area is 58. Okay mga ka-idol, no? May panibago naman tayong update sa pang 2 PM draw. Hope dito ay pagpalarin, hindi mag-slide mga kalodi. At 3 combination lang po ito. Okay, no? Move on tayo. Unang guide natin is a 538. Pangalawa is 528. Pangatlo is 548. So yan ang ating guide sa pang at 2 PM draw mga ka-idol. So may bahagi din tayo ditong best dalawa na 538 at saka 548. Okay, target rumble. Kung sakali man magpa-slide ang result kahapon mga kaluds, no, 671. Minsan dyan dumaan, maganda rin ang 147, no? To 147. The best din yan mga ka-idol. Nasa nyo na yan kung sabayan nyo. Okay, so pakikape, may ibahagi din tayong best pairing guide. Yan ang ating best pairing guide mga ka-idol. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ating last to, Mindanao area, pwede rin to mga ka-idol. 58, 57, 08, 50, 23, at saka 94, no? So dyan tayo makabawi sa last two mga ka-idol. The best yung ating pairing guide. Everyday may lumabas nito mga ka-idol sa Swertres o last two mga kaluds. Okay, pakikape. May bahagi naman tayong lucky pick. Dito sa 6 combination, may i-share tayo ditong best mga ka-idol, no? Na 2, 6, 3. Okay, so good luck and hope to win. Bye-bye.